Good morning mga kagulong, happy Father's Day. At yan, pininturahan yung ating bus sa harap. Kasi nagkameron ng konting problema yung harap natin. At uh, bago tayo lumabas dito sa Sunshine, check upin muna natin itong ating ano, itong ating uh, bus para makita natin na okay pa mga belt natin at saka yung langis. Kasi number one kasi natin uh, kailangan check upin na yan para safe ang ating biyahe. Wala tayong magiging aberya sa daan mga kagulong. Ayan. Yan nga po, at uh, chinik up ko na yung langis at uh, pati yung mga belt niyan, pinag-check up ko na rin para sure ball na sure ball tayo sa biyahe. At yan, eh, kasi pag uh, ka-check up ko kasi ng mga ganyan, ini-start ko din yan para nang sa gayon eh, makita ko yung mga ikot ng kanyang ikot ng kanyang belt. At uh, pagka-start ko nga eh, binalikan ko at tinignan ko ang ikot ng mga belt, okay naman ang mga belt, kaya isinara ko na yung hood ng ating uh, bus na C eight eight one three six mga kagulong. At ito'y dadalhin pa rin natin sa ano eh, dadalhin pa rin natin sa rebody para sa kanyang ano ng paglilinis ng windshield. Ah, sa mga kagulong. Ayos lang natin ang windshield muna at uh, nalagyan ng pintura. At yan nga, umatras na ako ng uh, umatras na ako para pumunta na sa ano, sa body, uh, bodybuilder. Kasi doon tayo magpapagawa at uh, habang si partner ay nasa likod, habang ako umatras ay si partner naman ay nasa likod at ay nalalayan ako. Yan. Kung mapapansin po ninyo eh, nandito ang mga karamihan ng bus natin sa Sunshine. Kasi dito ang ating shop. Dito tayo lahat nagpapagawa, lahat ng uh, ginagawa nandito, mga rebody, yung Bataan, yung First North, yung Cisco. Ayan, at uh, maraming bus dito. Yan, pati, ano, pati uh, Maria de Leon, dito na rin yung ginagawa sa shop natin dito sa Sunshine. Ayan mga kagulong, at uh, una kinakabit muna nila yung plaka para wala na tayong maging problema sa plaka natin. Kaya ginawa na nila yung plaka. At yan, kinabit na nga yung ating uh, plaka mga kagulong. Kasi nalimutang ikabit ng gumawa. <laughs> Nga, pinalagyan ko rin siya ng uh, tatlong tornilyo na para hindi siya panganganganga kasi uh, sa taas lang kasi ang meron. Kaya pinalagay ko na rin yung nasa ilalim para mas maganda at hindi magalaw ang ating uh, plaka at magandang tingnan.
Okay na, pa-windshield naman tayo.
Yan, tapos na kanyang uh, gawin. At uh, pinalinis naman natin ang kanyang uh, ating windshield para hindi masakit sa mata lalo na pag umulan.
At yan nga, pinunasan niya na ng basahan para malinis na malinis yung windshield natin. Tinanggal niya na yung mga dumi-dumi.
Anong biyahe?
Huwag ka sa likod nito.
Ha?
Huwag ka sa likod. Titingnan ako.
Pasok mo sa rack service, sir. Bakit?
Palitan namin ng support.
Engine support?
Oo, madali lang naman yun. Alas dose pa biyahe, di ba? Doon mo na lang sa may rack service.
At yan nga, pinapunta kami sa rack service gawa ng uh, papalitan daw yung engine support. May nakita pa lang sira sa ating uh, engine support kaya pinapasok muna kami dito para gawin nila ng mabilisan yung ating uh, engine support. At yan nga, inayos ko na yung uh, parada ng ating ano, parada ng ating uh, makina, ng ating sasakyan para dito sa rack service. Uh, papalitan nila ng engine support. Kaya uh, tiluwagan nila dito yung uh, belt sa kabila para mapalitan ng engine support kasi sira yung dalawang engine support natin. Isa lang pero ginawa na nilang dalawang palitan. Yung nandito lang ang may sira kasi. At yan yung ipapalit nila na engine support. Kaya niluluwagan nila kabila yung mga belt para maayos na mapalitan ng engine support. Yan, pinagtulungan na nga nilang ayusin yung ating uh, engine support at tinanggal na nila, tinatanggal na nila. Ayan na po, kita nyo po at uh, kahit pa paano eh, mabilis ang trabaho. Mabilis ang trabaho nilang dalawa. Yan, natanggal na nga nila yung engine support para mapalitan ng bago. Yan po, yan po yung pinakasira yun. Yun yung pinakasira yung uh, inano niya yung ginalaw-galaw niya. Ayan o. Oh. At yan, at uh, pinalitan na nga niya ng isang ano, isang engine support yung ano, yung isa. Tapos kinabit na rin. Ayan, at oh, tulong-tulong silang dalawa. Mabilis ang trabaho nito ng dalawa, mabilis ang trabaho kasi naghahabol din kasi sila sa oras sa ating biyahe. Yan. At yan, tapos na nga po at nakakabit na nga mga bago na yung ating mga engine support. Kaya wala tayong magiging problema. At yan, at kinakabit na nila yung mga belt. Kasi na okay na to, okay na yung mga kinabit nila. At yan, yan, engine, ah. Diyos ko dong, pamali-mali sinasabi ko yan at nakakabit na nga po pala yung ano yung <laughs> belt natin. Ayan, okay na okay na yung mga belt. Wala nang problema, pati yung engine support, wala nang problema. Biyahe na lang ang kailangan natin mga kagulong. Ayan, at tinitingnan nila kung okay na okay na. Kakabit na. Hinigpitan na lang nila. Ayan, at tinitingnan kung okay ba yung trabaho nila. Okay na at yan, i-start na nga ng isa nating kasamang maintenance ang makina para makita na natin ang ikot. At kung merong uh, vibration pa ang ating sasakyan, gawa ng yung ating engine support ay sira na kasi may vibration kasi pag sira ng ang engine support nagkakameron ng vibration. At yan nga po, Wala na po siyang uh, vibration at uh, maayos na maayos na po. Yan. At yan, tapos na, sinasarado na nila yung mga hood. Kasi wala na tayong problema. Pwede nang, pwede, pwede na tayong bumiyahe. At yan, papunta na nga po tayo ng, ano, ng J B. Kasi magpapadiesel pa po tayo. Kaya tayo po uh, um, umalis na rito sa Sunshine at okay na rin naman ang trabaho nila. Tayo nandito na nga po sa J B at magpapadiesel. Nang sa gayon ay bukas ay babiyahe na lang po tayo kasi hindi na rin po natin kinayang makuha yung ating oras. At ibinigay na rin po natin si Buwagan. Si Buwagan na po ang kukuha ng oras natin dito sa Pasay at dun sa Bolinao. Bukas na po kami babiyahe ni partner, mga kagulong. Diesel na rin tayo mga kagulong. Ngayong araw na to hindi tayo makakabiyahe ta kinapos na yung oras natin. Kasi yun nga, nagpagawa pa tayo ng ano, nagpagawa pa tayo ng uh, engine support. Kaya hindi tayo uh, kaya hindi natin inabot yung oras natin. Pero okay lang naman. Natapos din naman nila ng sakto, kaso nga lang hindi na talaga kinaya ng oras.
Diesel?
Kaya bukas na po kasi tayo ano, bukas na tayo uh, babiyahe mga kagulong, bukas na tayo babiyahe. Happy Father's Day, Happy Father's Day na lang mga kagulong. Happy, happy, happy Father's Day. Kaya tayo magdi-diesel muna ngayong araw na to. Para bukas ay diretso biyahe na tayo.
Sunod din siya.
Ayan, tara magpa-diesel tayo. Para bukas is biyahe na lang tayo mga kagulong. O sige mga kagulong, bukas na lang tayo. Bukas na lang ulit tayo babiyahe. At medyo delayed na tayo sa oras, hindi na natin kinaya. Na makuha pa yung oras natin. Ayan, happy happy Father's Day na lang po mga kagulong. Happy happy Father's Day lahat. Mag-ingat po tayo lahat. Ayan, magandang magandang uh, tanghali po sa inyong lahat.